Hmm?
Sa mga fresh food, magandang ilagay ito sa madaling makita at dapat 7 degrees Celsius ang temperatura.
Anong ibig mong sabihin?
Kahit mag-long sleeves ka sa supermarket, mas mabuting babaan ang temperatura. Ayon sa isang pag-aaral, sa bawat isang degree ng lamig, 4% ang dagdag sa customer.
Tataas ang sales natin pag ganun?
Makakatulong kung may produkto tayong pagtutuunan. Mas madaling makipag-usap kung alam natin ang edad at kasarian ng mga pangunahing customer.
Paano mo nalaman ang lahat ng yan?
Ang totoo, nagtrabaho ako bilang business strategy consultant sa headquarters ng Plus Smart dyan sa tapat.
Anong sabi mo?
Pasensya na po.
Teka, itigil mo yan!
Ay, hindi, kaya ko po.
Hindi, tumigil ka na! Akin na nga yan!
Ayos lang po ako.
Tapos ano? Ganun na lang?
Ayos na po talaga ako.
Ay! Bigyan mo ako ng consultation.
Kung ganun, karamihan po sa customers natin, nag-iisa lang sa buhay. Paano kung magbenta tayo ng gulay at karne ng tingi lang?
Ibibenta natin ang tingi?
Opo, may ginawa ring survey ang Korea Consumer Agency noong 2022. At lumalabas na may 71% ng mga Zoomer naiilang sila dahil sa sobrang pangungulit ng mga tindero sa kanila. Kaya sa bandang huli, hindi na rin sila bumibili.
Ano? Ayaw pala nila ng ganun?
Opo, ayaw kasi nila na kinakaibigan mo sila.
Huh? Sa susunod, isama mo siya, ha?
Imbes na tandaan at pag-usapan ang tungkol sa pribado nilang buhay, suriin mo ang resibo nila. Mas malaking tulong kung alam mo kung anong madalas nilang bilhin sa'yo. Mas maganda kung may mairekomenda kang mga produkto base sa mga yon.
Ah, wala akong ideya sa mga ganun. Nagmumukha lang pala akong pakialamera. Teka lang, Dong Jin. Yan ang dati mong trabaho? Naku, ang galing mo pala, ah. Totoo yun. <laughs> Grabe ka. <laughs>